Magandang hapon mga katalpakan, welcome back sa TalpakersWarrior T V, ang social media platform na dedicated sa mga manok panabong. Uh, bago ang lahat, shout out muna sa lahat ng aking mga viewers and followers and subscribers sa aking YouTube channel na TalpakersWarrior T V at uh, sa aking Facebook page na Conqueror's Backyard. And uh, shout out pala kay Marlon Backyard na isang subscriber natin dito sa YouTube channel at uh, kay uh, Sir Butalon, nakalimutan ko yung pangalan. Shout out sa inyo sir, pasensya na nakalimutan ko yung pangalan nyo. Ngayon lang kasi, ngayon ko tiningnan at uh, hindi ko naisulat. Well, ngayong hapon mga katalpakan, uh, may mga nagtatanong kasi sa akin kung magkano daw ang benta ko nito. Itong Super Stamina na ginagamit ko one day before fight, one capsule nito sa isang manok. At uh, ito din, one capsule din sa isang manok, uh, <clears throat> thirty minutes to one hour before fight, or kung alam nyo na na may laban na kayo, halimbawa nasa nag-umpisa na ang fight number one, yun na ang bibitawan din, ang manok nyo ay laban fight number ten, pwede na kayong magbigay ng super strong. Basain nyo lang para medyo lumambot yung capsule nito. Kasi ito mga katalpakan, capsule at uh, puro kap parehong capsule ito. So, <clears throat> may mga nagtatanong sa akin kung magkano ang pares nito. Magkano? Ang benta ko sa ganito mga katalpakan, three fifty per bottle. three fifty lang ito. At uh, shipment, depende kung nasa Luzon, one seventy yung hingi ko sa shipment. At uh, meron na ako mga katalpakan, sana huwag kayong uh, sumama ang loob na hindi ako nagka-cash on delivery. Kasi sa G and T, nung one time na nagpunta ako doon, sinabihan ako na hindi ako pwedeng makapagpadala na cash on delivery kasi kailangan i-register yung pangalan ko. Kailangan consistent yung pagpapadala ko sa mga <clears throat> mga item kung talagang online seller ako. Well mga katalpakan, ito lang naman. Binahagi ko lang naman ito sa inyo dahil ito yung ginamit ko. Wala na akong ginagamit ng mga supplements. Nakailang video na, paulit-ulit kong sinasabi na hindi na ako nagbibigay ng supplements. Ito lang uh, ang binibigay ko, dalawa. So meaning, tag thirty-five per, per capsule, Ang bawat isa nito. Then, uh, sa dalawa, ibig sabihin, seventy pesos lang yung nagagastos ko sa supplement sa manok ko na inilalaban. Pero ang pinaka-importante mga katalpakan ay ang mga manok natin, kailangan maganda yung katawan, maganda yung hipo, tapos inihanda talaga natin sila. May proper uh, exercises sila and consistent yung spar at least uh, twice a week. Katulad din ng mga boxer na kailangan natin silang i-ensayo. Pero sa akin, sa ginagawa ko is twice a week, at least once a week na ma-spar ako, ma-spar ko yung mga manok ko dahil hindi naman natin nasisigurado na may mga lakad tayo, yung mga schedule natin, hindi lamang katulad sa akin, hindi lang naman puro manok yung inaatupag ko dahil alam naman natin na dito sa pagmamanok, eh, libangan lang, hindi naman tayo yumayaman dito. So, <clears throat> yun lang mga katalpakan. Ang, kung may mga katanungan kayo, pwede kayong mag-message sa akin. Yung Owner Espinoza uh, Facebook ko, na Facebook account ko, or doon sa messenger noon, pwede kayong mag-message sa akin sa mga katanungan nyo. May puti na manok na naka-profile picture doon. And uh, <clears throat> pwede rin kayong magtanong doon sa messenger ng Facebook page ko na Conqueror's Backyard. Pwede rin doon para may communication tayo. Uh, basta yun lang ang masasabi ko na huwag kayong magtampo. Ang sa akin, ang ginagawa ko, iilan na lang, tatlong boxes na lang yung available ko dito na pwede kong ibahagi sa inyo dahil hindi pwedeng lahat i-share ko dahil wala na akong magagamit sa pag-uwi ko para sa mga manok na gusto kong ilaban. So, yun lang ang mga katalpakan, yun ang eh, yun lang ang masasabi ko. Basta, kasi meron, ganito kasi, may mga nagsabi sa akin na hindi daw ako pumayag na mag cash on delivery kasi duda ako sa kanila. Hindi po ganun mga katalpakan. Wala, hindi lang talaga pwede. May video ako na pwede kong, pwede kong ipakita kung ano yung ano, pero medyo mahina yung audio. So, hindi rin gaanong, at saka putol yun, hindi ko sinabi kasi na videohan ko yung uh, conversation namin. Nakaw na ano lang yon na video. Kasi ayaw ko naman na sabihin nung iba na ako uh, duda sa, kasi karamihan ngayon is C O D, uh, cash on delivery. At uh, hindi ko rin naman kayo masisisi na magduda kayo sa akin kasi hindi nyo naman ako kilala. Pero sa halagang ganito mga katalpakan, hindi ko ipapahiya ang sarili ko kasi kahit maliit lang ang sahod ko, may trabaho akong matino at uh, Gusto ko lumaban ng patas. Gusto ko lumaban ng marangal. Uh, maghanap buhay ng marangal na wala akong sinasagasaang tao para kung ano man yung darating sa buhay ko in the future, wala akong sabihin sa sarili ko na yan kasi uh, <clears throat> kung halimbawa may hindi magandang mga uh, turn of events sa buhay ko, eh, or sa pamilya ko, hindi ko masabing dahil gumawa ako ng mga kabulastugan. Pero yun nga, dahil sa awa ng Diyos ngayon, medyo maganda naman yung uh, pamumuhay ko. Uh, sa tulong na rin ng asawa ko, shout out sa kay Milona Espinosa na lagi kong partner sa hanap buhay, na lumalaban kami ng patas at uh, <clears throat> masaya naman kami. Kaya masasabi ko na ito, biyaya ng Diyos sa amin na kung ano yung mga kapalit doon sa mga ginagawa namin kabutihan sa kapwa. Pero mga katalpakan, yung sa mga nagdududa na ini-scam ko sila or ayaw nilang pumayag ng cash on delivery, nasa sa inyo na yun kung magano kayo sa akin, maniwala kayo na kaya kong ipagpadala. Dahil simula pa noon, Super Tapa ang pangalan nito, nagpadala na ako hanggang sa Batanes. Yun. Kahit sa marami na akong pinadalhan mga katalpakan, pero basta sa akin, ako kung medyo madelay ang pagpadala ko, nagsasabi ako. At uh, ngayon, babalik ako sa trabaho. So, kung magtanong kayo sa akin, ang gani, kung about nito, pwede kong ibahagi sa inyo, pero ang makapagpadala ay si misis na. Magpadala na yung misis ko sa inyo, through G and T pa rin. Kasi kami mga katalpakan, hindi naman kami nag-online selling ng, uh, cons- hindi kami yung consistent na online selling. Pagka mayroon lang, ano yung ano, katulad niyan, yung mga pananim ng misis ko, mga limonsito, mga gulay-gulay, kasi ayaw niyang magpahinga na walang ginagawa dito sa amin. So, nagtanim-tanim siya. Dito kasi sa amin, pag magtanim siya, pag post niya, bili ka agad, ratsada ka agad yan. So, yun yung sinasabi niya na tumutulong nga siya sa akin kahit sa pakunti-kunti lang. At uh, yun lang mga katalpakan, yun lang ang ano ko na pasensya na sa hindi ko mapadalhan pag C O D. Pwede kayong magpadala sa akin ng pera through GCash or doon sa misis ko kung gusto niyo nito. Pero konti lang yung ma-share ko na lang ngayon. Sa lima na pwede kong ibahagi ay apat, uh, tatlo na lang mahigit yung pwede, pwede kong may ano, maibahagi. So, yun nga, yung shout out dito kay Roberto Cañedo na kaibigan ko na <clears throat> marami na rin siyang naipanalo dito sa mga manok na to. At uh, doon sa unit nila na Na nailaban nila yung ganito, ginamit nila to uh, siguro mga five days ago, nung nakaraang linggo, at nag champion sila sa three wins. Si Nong Romeo Pacheco dito sa La Paz, sa Lucky nine, double champion sa two wins, at yung iba pa na ano. Pero hindi ko sinasabing dahil dito nananalo kayo. Hindi ko po sinasabing ganon. Nasa manok talaga yon kung mananalo siya nung, ng araw na yan, nasa sa kanya na yan. Basta <clears throat> ito, ang kaibahan lang eh medyo bumibilis yung kilos ng manok at uh, mas eager siya na lumaban. At may resistensya, medyo dur- mas durable siya kaysa <clears throat> sa dati niyang laro. Basta ito mga katalpakan, walang problema dahil ito ay uh, pure herbal capsule at gawang Indonesia, gawang winner, uh, Neo Meditril winner. So maraming salamat at God bless sa inyong lahat.